Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa bagay mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga signs na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ng unang signs na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin is, nagme-message pa rin siya sa'yo. O mga ka-inspired, yan ang unang sinyales ng isang lalaki. Kahit pa kahit na nagtalo kayo, nag-away at may mga bagay kayong hindi pagkakaunawaan sa inyong relasyon, sa inyong dalawa, kahit galit yan sa'yo, ay hindi ka niya matiis ka-inspired. Nagme-message pa rin siya, siya sa'yo. Diba? Eh, alam, anong silbi ng galit? Anong silbi ng galit kung ang pag-ibig na mangingibabaw? Kapag puso na ang nagdidikta sa kanya, pag puso na ang nag-uutos sa utak niya, walang silbi ang galit. Matindi ang pag-ibig talaga naman kung ito ay tunay. Kaya ay talaga namang isa sa mga pinakasinyales ng isang tao, ang isang lalaki, kahit naggalit sa'yo, kahit nag-away kayo, ay hindi kanya kayang pabayaan, hindi kanya kayang kalimutan, hindi kanya kayang tiisin na talaga namang kakausapin ka pa rin. At sa mga signs, i-message ka pa rin niya, ka-inspired. At ang pangalawang signs mga ka-inspired na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin is, nakikipag-ayos pa rin sa'yo. O mga ka-inspired, yan ang pangalawa. Diba? Eh, masasabi ba natin na mahal ka talaga ng lalaki? Pagtapos nyo mag-away, kakalimutan ka na niya. Maghahanap na siya ng iba. Iiwanan ka na. At kakalimot, titiisin ka na talaga. Mahal ka ba ng lalaki pag ganun? Hindi ka niya mahal pag ganun. Diba? Nag-away lang kayo. May mga dumating na ng pagsubok, problema. May mga bagay lang kayo hindi pagkakaunawaan. Hindi ka na binalikan. Hindi ka na kinausap. Hindi na nakipag-ayos sa'yo. Mahal ka ba pag ganun? Hindi ka mahal pag ganun. Real talk lang. Oo, sa totoo lang tayo. Dahil ka-inspired, ang isang lalaki kung mahal ka talaga, makikipag-ayos at makikipag-ayos pa rin sa'yo yan. Bakit? Eh kasi nga mahal ka. Diba? Ganun lang yan ka-inspired. Kaya lang naman matataas ang pride ng mga yan. Kaya lang naman tinitiis ka ng mga yan kasi mababa ang tingin niya sa'yo. At wala siyang masyadong nararamdaman sa'yo. Sa totoo lang. Pero pag ang isang lalaki, kapag nag-away kayo, nagtalo kayo, hindi ka niya matiis, nakikipag-ayos pa rin, kinakausap ka pa rin, nagme-message pa rin, eh talaga namang mahal ka niyan. Ganun yan ka-inspired. Nararamdaman kasi yan eh. Diba? Nakakaramdam siya ng pagkami sa'yo. Nakakaramdam siya ng pag-ibig sa'yo. Nakakaramdam siya ng pagmamahal sa'yo. Kaya ay nakikipag-ayos pa rin siya kahit nag-away kayo, kahit galit, galit siya sa'yo. Diba? Eh kung ganyan ang pinapakita ng partner mo, ay napakaswerte mo sapagkat ka-inspired. Tunay na mahal ka niyan.
At ang pangatlong sinyales mga ka-inspired na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin is maglalambing after ng away. O mga ka-inspired yan ang pangatlo. After ng away nyo, na para kayong mga ewan, para kayong mga bata, aso't pusa, away kayo ng away, after nun, lalambingin ka niya. Bakit ganon? Sapagkat kay inspired, dun siya babawi. At na-miss niya yun. At mahal ka niya. Ganun yan ka-inspired. Pag tunay ang pagmamahal, tunay ang pag-ibig, magiging malambing yan pagkatapos ng mga pagsubok at problema. Pagtapos ng hindi pagkakaunawaan, ganyan yan. Diba? Kasi yung, yung puso niya mismo ang talagang ano eh, nasasabik sa'yo. Kasi hindi kayo naging okay, diba? O pag naging okay kayo, excited yan sa'yo. Ganyan yan. Kaya nga yung iba, diba, ang gumagawa ng paraan para medyo mag-away-away, naboboring na siguro sa relasyon. Sabi ng iba, ang boring daw yung relasyon pag walang away eh. Diba? Kaya yung ibang lalaki, ibang babae, nagpapabebe, nagtotoyo-toyoan, nangaaway. Eh, huwag naman masyado. Diba? <laughs> Kasi baka matuluyan kayo. At isa yun sa mga signs ng isang lalaki. Kahit galit siya, ay mahal ka talaga. After ng away nyo, after ng gera nyong dalawa, ay maglalambing sa'yo. Sobrang sweet sa'yo. At napaka talaga namang romantic sa'yo. At sabi nga nila, maraming nabuong bata, maraming nabuong baby. Dahil sa after ng away, ay nagkalambingan at nagkaromansahan ka-inspired. At ang pang-apat na signs mga ka-inspired na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin is, kinakamusta ka pa rin niya. Yun ang pang-apat ka-inspired. O mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay kinakamusta ka pa rin, ibig sabihin may something pa rin, may feelings pa rin. Kasi ang isang lalaki pag ayaw na sa'yo, pag di ka na mahal, ayaw na talaga sa'yo niyan. Pag ang lalaki umayaw, ayaw na talaga niyan. Ni, ayaw na nga makita, ayaw na nga kausapin yung babae. Diba? Hindi lahat, pero karamihan ganun. Pero pag ang isang lalaki, palagi ka pa rin kinakamusta, after ng away nyo, kinakamusta, mini-message ka, eh, mahal ka pa rin yan. Gusto ka pa rin yan. At concern pa rin sa'yo. Nagbibigay pa rin ng oras para i-message ka. Nag-e-effort pa rin para talaga naman ka-inspired, kamustahin ka. Sa sa mga pinakasenyales ng isang lalaki, ay mahal ka pa, mahal ka pa rin o mahal ka talaga niya. Kahit nag-away na kayo, nagagawa ka pa rin niyang kamustahin ka-inspired. At ang panlimang senyales mga ka-inspired na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin is, nag-a-update pa rin siya sa'yo. Yan ang panlima ka-inspired. Isipin nyo, nag-away na kayo, nagtampuhan, nagalit na kayo sa isa't isa, meron kayong hindi pagkakaunawaan, pero nag-update pa rin sa'yo, di ba? Pagalit nga lang, di ba? Pagalit nga lang yung message niya o yung call niya. Pero, di ba, nag-update pa rin sa'yo. Mahal ka kasi. Ganyan yan, ang puso ay di makakatiis pag tunay ang pag-ibig.
Walang takas, walang kawala, sapagkat tunay nga eh. Mahirap kalaban ng puso. Mahirap talunin ng pag-ibig. Ito ay makapangyarihan at kayang kumontrol ng tao. Kaya itong baguhin ng isang tao. Pati ang kanyang desisyon, pati ang kanyang pananaw. Dahil sa pag-ibig, ang matalino ay nagiging bobo. Ang malakas ay nagiging mahina. Dahil sa pag-ibig, kahit galit siya, ay magagawa niya mag-update sapagkat mahal ka niya, ka-inspire. At ang pang-anim signs mga ka-inspired na galit ng lalaki pero mahal ka pa rin is, meron siyang pinagbabawal na gawin mo. Yan ang pang-anim ka-inspired. Paano nangyari yon? Nag-away na kayo. Galit kayo sa isa. Galit yun sa'yo, yun sa'yo, yung lalaki. Pero, pinagbabawalan ka niya sa mga bagay-bagay. Eh bakit ganon? Eh kasi nga, gusto niya na matuto ka. Gusto niya na hindi na kayo mag-away muli. Gusto niya na yung kinaayawan niya, gusto niya yung bagay na ikinagalit niya ay huwag mo na muling gawin. Kaya kayo siguro nag-away dahil meron kang ginawa na kinagalit niya. Pwedeng ganon. Pwede rin naman siya yung gumawa ng mali na kinagalit mo. Dapat kasi pinag-uusapan niyo yung mabuti. At dapat huwag kayong matigas ang ulo niyo at magtulungan kayo. Kaya sabihin ng ibang babae, ka-inspired, yung boyfriend ko, yung asawa ko, siya ang matigas ang ulo, siya ang ayaw magbago, siya ang ayaw makinig, siya ang ayaw makisama, ni ayaw makipag-usap ng maayos. Pag ganyan ka-inspired, gagayahin mo ba? Magiging ganun ka na rin? Titigas na rin ang ulo mo? Hindi ka na rin susunod? Hindi ka na rin magbabago? Hindi mo na rin aayusin ang mali sa'yo? Eh di mas lalo kayo niyan. Ka-inspired. Pero isa sa mga signs na kahit galit siya, ay mahal ka pa rin niya. Tandaan niyo palagi yan sapagkat siya sa pinaka talaga namang totoo, ka-inspired. At ang pitong signs mga ka-inspired na galit ang lalaki pero mahal ka pa rin niya is gusto niyang magpaka-humble ka din. Yan ang pampito, ka-inspired at pinakahuli. O pa mga ka-inspired, base sa pag-aaral, obserbasyon ka na rin na pag ang isang lalaki ay mahal ka, bukod sa hindi niya magawang tiisin ka, hindi niya magawang iwan ka, ay gusto niyang magpakumbaba ka din sa kanya. Ganun yan eh. Ayaw niya na kasing mag-away kayo. Ayaw niya na magtalo kayo. Ayaw niya nang magalit siya sa'yo, siya sa'yo. Ayaw niya na magalit ka sa kanya. Ayaw niya nang maulit yan. Ang problema, imbis na magpaka-humble ka din, eh nagma- nagiging ano ka rin eh, mapagmatigas ka rin eh. Huwag masyadong ma-pride. Medyo ma-pride, pero huwag masyadong mapagmataas. Paano niyo maayos ang relasyon kung parehas kayo nagpapa, nagpapa, ano, tapangan? Yung, I mean, yung ikaw na nga may mali. Gusto niyong maayos yung relasyon. Ayaw niyo magpakumbaba. Diba? Kailangan magpakumbaba. Ganun yan. Lalo na kapag ikaw ay nakagawa ng mali. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon na lalaki may problema eh. Eh, ka-inspired, yung lalaki ang may problema. Paano yan? Ako pa rin ba magpapaka-humble?
Kaya guys, pag, pag ganyan ang sitwasyon, tinuruan ko na kayo kung ano mga dapat nyong gawin. Marami na tayong vlog dyan. Diba? Pag inulit ko pa sa inyo, abutin tayo ng kung anumang oras ngayon. Alam mo na yan. Dapat alam mo ang halaga mo sa sarili mo. Alam mo kung hanggang saan lang, di ka dapat maghahabol. Huwag kang mabaliw, huwag kang needy. Mag no contact kung kailangan. Pero kung ikaw ang mali, dapat magpaka-humble ka din, magpakumbaba ka rin. Kung ikaw ang mali, dapat tandaan mo rin na dapat mo rin aminin ang pagkakamali mo. Sapagkat tao lang din naman tayo. Tao lang kayo. Hindi ko kayo masisisi, hindi ko kayo huhusgahan. Nagkakamali din kayo. Ang gusto ko lang, ang gusto lang ng partner mo, ay huwag ka rin masyadong mapagmataas para hindi na maulit muli ang pag-aaway nyo. Sa sa mga signs na mahal ka niya, sapagkat ayaw niyang masira kayo. Isa sa mga signs na sobrang mahal ka niya, sapagkat ayaw niyang mawala ang pag-ibig niya sa iyo. Kung ganyan ang nararanasan mo, kung ganyan ang sinasabi ng lalaking mahal mo sa iyo, ay totoong mahal ka niya. Kahit galit siya ngayon ka-inspired. Smash mo lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gustong magpa-coaching, magpa-advise. Paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakihanap na lang po. Paki-chat ako, paki-message, ako mismo ang magre-reply sa inyo at pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig in relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!